Tayo na at samahan niyo ako dito sa Tagaytay, BokChoy T V Adventures, isinalin sa Tagalog at ni-edit ni Junior Cacao. People's Park in the Sky Park sa Tagaytay, Philippines. Ang People's Park in the Sky, kadalasang simpleng tinatawag na People's Park at orihinal na pinangalan ng Palace in the Sky, ay isang makasaysayang urban park sa Tagaytay, Cavite, Pilipinas. Sa panahon ng Administrasyong Marcos, nagpasya ang unang ginang Imelda Marcos na magtayo ng isang mansyon sa lupang pag-aari ng pamahalaan sa ibabaw ng Bundok Sungay, kilala rin bilang Bundok Gonzales, ang pinakamataas na punto sa lalawigan ng Cavite. Ang summit ay dati nang ginamit ng Bureau of Air Transport bilang istasyon ng radar. Ang pagtatayo ng mansyon ay nagsimula noong nineteen eighty-one. Ang taas ng tuktok, na orihinal na pitundaan at limampu't dalawang metro, dalawang libo apat na raan at animnapu't pitong piye, ay nagpahirap sa gawain. Espesyal na ginawa ang mga kalsada upang maabot ang mga supply sa summit. Ang mga magsasaka na nakatira sa gilid ng bundok ay hiniling na lumipat. Ang tuktok ay pinatag, na pinutol ang taas nito hanggang pitundaan at siyam na metro, dalawang libo tatlundaan at dalawamput anim na piye. Binilisan ang pagtatayo ng mansyon nang ipahayag ni U S President Ronald Reagan ang kanyang intensyon na bumisita sa Pilipinas noong Nobyembre ng nineteen eighty-three. Naiulat na binalak ng Administrasyong Marcos na i-accommodate si Reagan sa mansyon. Nahinto ang konstruksyon matapos kanselahin ng White House ang biyahe, kasunod ng pagpapatalsik ng rehimeng Marcos sa People Power Revolution noong Pebrero taong isang libo siyam na raan at walumput anim. Inilarawan ng mga kritiko ang hindi natapos na mansyon bilang simbolo ng pagmamalabis ng Administrasyong Marcos. Tagaytay, Component City sa Cavite, Philippines. Ang Tagaytay, Tagalog, T G A T A, opisyal na lungsod ng Tagaytay, Filipino, Lungsod ng Tagaytay, ay isang second-class component na lungsod sa lalawigan ng Cavite, Pilipinas. Ayon sa census noong twenty twenty, mayroon itong populasyon na walumpu't limang libo tatlong daan at tatlumpung katao. Isa ito sa pinakasikat na destinasyon ng bansa para sa domestic turismo dahil sa tanawin at mas malamig na klima na ibinibigay ng altitude nito. Tinatanaw ng Tagaytay ang Taal Lake sa Batangas at nagbibigay ng mga tanawin ng Taal Volcano Island sa gitna ng lawa sa pamamagitan ng iba't ibang vantage point na matatagpuan sa lungsod.
Ang Tagaytay ay medyo malapit sa kabiserang lungsod ng Maynila, limampu't siyam na kilometro lamang, tatlumpu't pitong milya, ang layo sa pamamagitan ng Aguinaldo Highway, na nagbibigay ng madaling pagtakas para sa mga lokal mula sa init ng malaking metropolis. Ito ay tatlumpu't siyam na kilometro, dalawampu't apat na milya, mula sa Imus. Ang pangalang Tagaytay ay nagmula sa mga salitang Tagalog na Tagaytay o Taytay, na nangangahulugang Bundok Tagaytay, o mababang hanay ng bundok, bilang pagtukoy sa Tagaytay Ridge kung saan nakaupo ang lungsod. Rebolusyong Pilipino. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino noong eighteen ninety-six, ang mga Tagaytay at kagubatan ng Tagaytay ay naging santuwaryo ng mga rebolusyonario kabilang ang mga mula sa mga kalapit na lalawigan.
Shout out, my friend.
Ang pagdaan sa mga bayan sa pamamagitan ng Tagaytay ay nagdagdag ng salitang Managaytay sa bokabularyo ng katutubo.
Hello guys, welcome to my vlog. <laughs>
Nangangahulugan ito na pagdaanan ang mga Tagaytay.
Yan, shout out.
Ang Tagaytay ay naging isang chartered city sa pamamagitan ng pagpasa at paglagda ng Commonwealth Act Number three hundred thirty-eight ni Pangulong Manuel L.
Yung kasama ko doon. Ako nandito. Kasi hindi ako makaakyat. Shout out sa iyo, te. Ano kuya? Napagod na ako. Ano, bebe?
Quezon noong ikadalawamput isa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't walo, na inakda ni Representative Justiniano Montano ng Cavite.
Yan. Bokchoy T V po. Yes, vlog. Opo. Welcome po sa Bokchoy T V. Followers ka na po?
Upang mabuo ang bagong tatag na lungsod, ang mga lugar ng mga bayan ng Silang, Mendez, Indang, at Amadeo ay inalis sa kanilang mga pamahalaang bayan, kaya ito ang unang binalak na komunidad sa lalawigan at ang unang lungsod na itinayo mula sa simula, dahil sa patuloy na highway, nagtatrabaho sa lugar noon.
Magpa five. five thousand? Wow, congrats. Yan, sana all. Malapit na. Ah, malapit na. Bokchoy T V.
Noong ika-isa ng Abril taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, ang mga bahagi ng Talisay, Batangas at Alfonso, Cavite ay ibinigay sa Tagaytay sa pamamagitan ng Executive Order Number three hundred thirty-six na nilagdaan ni Pangulong Quezon upang palawakin ang teritoryo nito.
Napagod na. Yan guys, shout out. Yan, papunta pa lang pa kami guys. Doon yun sa mataas. Ito ay pang-anim na video natin guys. Ayan. Sa Bokchoy T V guys. At siyempre, hindi ko alam pa paano ako nakarating.
Gayunpaman, noong ikapito ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at limampu't anim, ang mga barangay sa gilid ng lawa ng Birinayan, Berinayan, at Caloocan sa baybayin ng Taal Lake ay ibinalik sa Talisay.
Iniiwanan po ako nila. Hindi nila ako pina hinihintay yung tatlong yan. Shout out sa inyo tatlo! Hindi nyo ako hinihintay! Pagod na ako. Hindi, sige. Joke lang yan.
Kalaunan ay naging bahagi ng Laurel ang Berinayan nang itatag ang munisipalidad noong nineteen sixty-nine.
Bye guys, iniwanan nila akong tatlo. Palibasa hindi ako makalak makakaakyat kay Carl Jervin at Abina. Yun anak.
Tatlumpu't apat na barangay sa Tagaytay, bawat barangay ay may mga purok at ang iba naman ay may mga sitio.
Ayan. Hala. Ayan, umiikot. Ay, <laughs> yan, salamat. Pawis na pawis talaga ako.
Asisan, Bagong Tubig, Calabuso, Dapdap East, Dapdap West, Francisco, Guinhawa North, Guinhawa South, Iraheen East, Iraheen South, Iraheen West, Kaybagal Central, Kaybagal North, Kaybagal South Poblacion, Mag-asawang Ilat, Maharlika East, Maharlika West, Maitim Second Central, Maitim Second East, Maitim Second West, Mendez Crossing East, Mendez Crossing West, Niogan, Patutong Malaki North, Patutong Malaki South, Sambong, San Jose, Silang Junction North, Silang Junction South, Sungay East, Sungay West, Tolentino East, Tolentino West, Zambal.
Ayun, ang ganda dun, oh. Ganda. Guys, nandito na kami sa Taga Tagaytay Park, People's sa People's Park. Yan guys, nandito tayo sa People's Park. Ay. Ang ganda, oh. Nawala yung alin? Alin na nawala? Ah. Kaya tayo sa bundok ng grabe. Matanda daw.
Mali pala yung pagkakaalam ko na kaya tinawag na Tagaytay ay dahil sa kwentong may mag-ama na nag-iinuman, medyo lasing na yung anak at ang sabi ay, tay, tagay na tay, tagaytay, tagaytay.
Guys, yan yung ano, yung ano ba yan, be? Ano yan, be? O, di ba? Layang-layang. Nasaan yung ano, ilog Taal? Kita? Hindi kita. Lake. Saan yung lake? Gusto ko makita ang lake. Punta natin, tingnan natin yung lake. Yan. Yung, yung lake, guys. Diba? Ito yun, oh. Tararan. Ito ang People's Park. Ah, meron palang ano dito. Ayan.
Ang Shrine of Our Lady, Mother of Fair Love ay matatagpuan sa loob ng People's Park in the Sky.
Uy, dahan-dahan kayo. Huwag kayo magtulakan, ha?
Ang dambana ay inilagay noong ikalabinlima ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu't apat, kasama ang pagkakabit ng imahe ng Blessed Virgin Mary at ang Batang Jesus ni Hernan de Reyes, na tinulungan ng apat na high school students at dalawang manggagawa, sa panahon ng pagtatayo ng Palasyo sa Langit noong nineteen eighty-one, hindi nagawang pasabugin ng mga manggagawa ang isang malaking bato na naglalaman ng imahe ng mahal na Birheng Maria na may ilang pagsabog ng dinamita. Ang bato ay naiwang buo, pagkatapos matuklasan ang imahe. Noong ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, ang eleventh Airborne Division ng Gen. Robert L. Eichelberger's eighth Army ay nagsagawa ng combat jump ng five hundred eleventh Parachute Infantry Regiment at mga kaugnay na elemento sa Tagaytay Ridge, na may drop zone sa paligid ng Manila Hotel Annex, na mayroong naalis sa puwersa ng Hapon ng mga sundalong Pilipino ng fourth, forty-second, forty-third, forty-fifth at forty-sixth Infantry Division ng Philippine Commonwealth Army, fourth Constabulary Regiment ng Philippine Constabulary at mga kinikilalang gerilya.
Di pa sige tingnan ko lang.
Upang gunitain ang kaganapang ito, isang marker ang inilagay noong nineteen fifty-one sa junction ng Silang, Canlubang Nasugbu Roads ng mga opisyal ng lungsod sa pakikipag-ugnayan sa National Historical Institute of the Philippines. Heograpiya, lugar ng lupa. Ang Tagaytay ay may kabuuang lawak ng lupain na sixty-six point one square kilometers, twenty-six square miles, na kumakatawan sa humigit kumulang four point six three na porsyento ng kabuuang lawak ng lalawigan ng Cavite.
Magkano ang t-shirt? Magkano ang large? three hundred? Ah, two hundred. Oh. two hundred.
Ito ay nasa loob ng one hundred twenty degrees limampu't anim longitude at fourteen degrees anim latitude at tinatanaw ang Manila Bay sa Hilaga, Taal Volcano at Taal Lake sa Timog, at Laguna de Bay sa Silangan. Ang timog at silangang bahagi ng Tagaytay ay natatakpan ng mga burol at bundok na karaniwang kagubatan, pine tree, at open grasslands. Ang lungsod ay nasa kahabaan ng Tagaytay Ridge, isang Tagaytay na umaabot ng humigit kumulang tatlumpu't dalawang kilometro, dalawampung milya, mula sa Mount Batulao sa kanluran hanggang sa Mount Sungay sa silangan na may mga elevation na may average na anim na raan at sampung metro, two thousand feet, sa ibabaw ng antas ng dagat. Ang Mount Sungay sa Tagaytay ay ang pinakamataas na punto ng lalawigan ng Cavite sa taas na pitong daan at siyam na metro, two thousand three hundred twenty-six feet.
Magkano dito, te? Magkano ganito, te? Ito, two hundred.
Ang Tagaytay, na tinatanaw ang lawa ng Taal sa lalawigan ng Batangas, ay ang gilid ng Taal Caldera.
Pag isa, magkano lang? Okay, mamaya na.
Ang dalawampu't lima by tatlumpung kilometro, labing-anim na milya pinarami ng labinsyam na milya, na lapad na lukab ay bahagyang napuno ng Taal Lake. Matatagpuan ang mga built-up na lugar ng Tagaytay kabilang ang urban center sa medyo pantay na tuktok ng caldera rim, ngunit sa kabila ng gilid ay malalalim na bangin na matarik na bumababa sa Taal Lake. Ang mga bahaging kadugtong ng mga munisipalidad ng Mendez, Indang, Amadeo, Silang, at Alfonso ay magkapantay hanggang sa halos magkapantay na mga lugar na may kasamang napakabanayad na ibabaw. Sa kabila ng timog na gilid ng lawa sa tapat ng lungsod ay ang Mount Maculot, ang pinakamataas na punto ng gilid ng Taal Caldera.
Klima, temperatura at pag-ulan. Ang Tagaytay ay may banayad na tropikal na monsoon na klima, Köppen Climate Classification, M, na nailalarawan sa pamamagitan ng mas malamig na panahon kumpara sa Maynila, mas mababang kahalumigmigan at masaganang pag-ulan. Ang lungsod ay may average na temperatura na twenty-two degrees Celsius, seventy-two degrees Fahrenheit, at bihirang lumampas sa thirty-one degrees Celsius, eighty-eight degrees Fahrenheit. Sa mataas na elevation nito, ang lungsod ay nagiging mahamog, maangin, at mas malamig na temperatura sa mga buwan ng Disyembre, Enero, at Pebrero. Tulad ng karamihan sa mga lugar sa lalawigan ng Cavite, ang lungsod ay may dalawang binibigkas na panahon, tuyo mula Nobyembre hanggang Abril at basa sa natitirang bahagi ng taon. Ginagawa ng klimang ito na perpekto ang lungsod para sa sports, picnics, conferences, honeymoon, country home, at spiritual retreat. Halumigmig at hangin. Ang Tagaytay ay may average relative humidity na humigit kumulang pitungput walong porsyento. Umiiral ang hanging northeasterly sa lungsod mula Oktubre hanggang Abril. Ang hangin ay mula sa timog kanluran mula Mayo hanggang Setyembre. Ang malamig na simoy ng Tagaytay ay naging popular sa lungsod para sa casual at mapagkompetensyang pagpapalipad ng saranggola. Sa kabila ng mabilis na urbanisasyon ng Tagaytay, nananatiling mahalagang bahagi ng ekonomiya at pag-unlad ng lungsod ang agrikultura. Noong two thousand nine, naitala na mayroong humigit kumulang isang libo dalawandaan at siyamnapu't dalawang ektarya, tatlong libo isandaan at siyamnapung ektarya, ng lupang pang-agrikultura na humigit kumulang dalawampung porsyento ng kabuuang sukat ng lupain ng lungsod. Ang lungsod ay dating Cogonland matapos itong madiskubre noong Taal Eruption. Ang lupa ay napatunayang may masaganang bahagi ng bulkan na angkop sa pagsasaka na may pangunahing produktong pang-agrikultura na ginawa ay ang pinya, kape, saging, root crops, kakao, kamote, kamoteng kahoy, iba pang prutas at gulay, at mga ginupit na bulaklak na ibinibigay sa parehong lokal at internasyonal na mga pamilihan. Ang mga tindahan ng halamanan sa hardin ay umunlad sa Tagaytay Calamba Road. Ang lungsod ay dating isang masaganang daisy at gladiola farming haven bago ang pag-unlad ng turismo at residential boom.
Ang Tagaytay ay itinuturing na pangalawang summer capital ng Pilipinas kung saan ang una ay Baguio dahil sa malamig na klima nito at, sa gayon, ay isang paboritong destinasyon mula sa mga medyo mas mahalumigmig na lugar sa Pilipinas. Ang Tagaytay ay isa ring destinasyon para sa mga turistang naghahanap ng tanawin ng Taal Volcano at ng nakapalibot na lawa. Noong twenty fifteen, binanggit ng Department of Tourism ang Tagaytay bilang nangungunang destinasyon ng turista sa rehiyon ng Calabarzon, People's Park in the Sky, Halfway Zoo, at iba't ibang pagpipilian ng mga restaurant na kilala sa paghahain ng sikat na bulalo at crispy tawilis. Ang mga sariwang karne ng baka at gulay ay ibinebenta sa Mahogany Market. Ang mga fruit stand ay nasa tapat ng Tagaytay City Market kung saan ibinebenta ang sariwang tilapia mula sa Taal Lake. Ang lapit ng Tagaytay sa Metro Manila ay dahil sa turismo sa lungsod. Ang Tagaytay ay tumatanggap ng panapanahong pagdagsa ng mga turista sa panahon ng Pasko at Semana Santa, at ang lungsod ay isang destinasyon ng paglalakbay na may mga simbahan, dambana, at mga retreat house. Ang Taal Vista Hotel ay simbolo ng nakaraan ng Tagaytay. Ang Tagaytay ay iniuugnay ng mga pambansang lansangan patungo sa lugar ng Metro Manila at sa mga lalawigan ng Batangas at Laguna. Ang mga pangalawang kalsada ay nag-uugnay sa lungsod sa mga kalapit na munisipalidad ng Amadeo, Mendez, Indang, Silang, at Alfonso sa Cavite patungo sa Hilagang Kanluran, at sa mga lungsod ng Calamba, Cabuyao, at Santa Rosa sa Laguna sa Hilagang Silangan at sa bayan ng Talisay sa Batangas sa Timog. Ang South Luzon Expressway ay nagsisilbi sa lungsod sa pamamagitan ng Tagaytay-Santa Rosa Road na dumadaan sa Santa Rosa at Silang mula sa Santa Rosa at Eton City exits, at Tagaytay-Calamba Road na dumadaan sa Calamba Premier International Park mula sa Batino exit, kahit na hindi natuloy para sa publiko dati dahil sa right-of-way ang Tagaytay Highlands. Ang Gobernator's Drive sa Palapala Road sa Dasmariñas at Cavite Laguna Expressway, C A L A X, sa pamamagitan ng Silang Aguinaldo exit nito sa Silang ay ang iba pang mga alternatibong ruta patungo sa lungsod, dahil ang parehong mga kalsada ay bumalandra sa Aguinaldo Highway, na nagtatapos sa Tagaytay. Ang Manila-Cavite Expressway, Cavitex o dating Coastal Road, ay nagsisilbi rin sa Tagaytay sa pamamagitan ng southbound Aguinaldo Highway, kailangan ng banggit. Mula sa Batangas, ang pangunahing ruta papuntang Tagaytay ay alinman sa Tagaytay-Nasugbu Highway, isang pangunahing lansangan mula Tagaytay Rotonda hanggang Nasugbu, Ligaya Drive, isang paliko-likong kalsada na nagsisimula malapit sa poblasyon ng Talisay at nagtatapos malapit sa Tagaytay Picnic Grove, o Tagaytay-Talisay Road, isang labindalawang kilometer, seven point five na milya, na kalsada mula sa Lemery Agoncillo Laurel Talisay Road hanggang Tagaytay Rotonda.
Mula sa Laguna, ang pangunahing ruta ay ang Tagaytay-Santa Rosa Road mula sa Santa Rosa, Laguna at isa pang ruta ay Tagaytay-Calamba Road, sa pamamagitan ng Tagaytay Highlands at isang hinaharap na link sa Calamba. Mula sa Calamba, Laguna, ang Mahogany Avenue ay nagsisilbi rin bilang alternatibong ruta ng Tagaytay-Nasugbu Highway sa loob ng lungsod ng Tagaytay, upang mabawasan ang trapiko sa mga nabanggit na pangunahing kalsada sa Tagaytay. Ang bahagyang binuksan na Tagaytay Bypass Road at ang iminungkahing Cavite-Tagaytay-Batangas Expressway, C T B E X, ay inilatag upang dumaan parallel sa Tagaytay-Nasugbu Highway. Ang C T B E X ay magkokonekta sa C A L A X sa silang hanggang Nasugbu, Batangas. Nagpapasalamat ako at bumabati na rin sa mga channel na dumikit sa akin magmula noong unang araw ng Agosto hanggang a disisiyete ng taong kasalukuyan, na i-mention ko ang mga nabanggit na channel dito sa bidyong ito na baka sakali ay makadalaw sila o panoorin kahit sa replay man lang. Kung ikaw ay naririto ngayon, asahan mo din ang aking suporta sa iyong channel sa mga susunod o darating na araw.